Malinsangan na naman ang panahon. Pahinga muna ang mga pag-ambon. Luntian na muli ang kulay ng dahon at tila nangaakit ang banayad na alon. Kung ang init ay ramdam mo na, wala kang dapat ipagtaka. Planuhin ang mga gimmick at lakwatsa. Simula na ng summer, saya! Tuwing sumasapit ang tag-araw, buhay na buhay ang gimmick ng magbabarkada. Panahon din ito para makapag-bonding kasama ang pamilya. Ito ang panahon na masayang nakapaglalaro ang mga bata. Panahon din ito para sa bagong adventure at unexpected na gala. May binubuong plano ang bawat isa. Excited ang lahat maki-summer saya. At kung wala pa kayong libangan, tara, sumama ka na! At dahil boring daw sa bahay, nakahanap tayo ng isang challenger. Siya si Noel, isa sa ating mga loyal subscriber. Mag-warm up muna tayo sa larong blocks. Simple lang ang larong ito. Dito malalaman kung kaninong kamay ang pasmado. Matapos namin magbato-bato pick, si Noel ang unang maglalaro. Pula ang lumabas sa kanyang dice kaya pulang block din ang kukunin niya sa ilalim para ipatong ito sa ibabaw. Now it's my turn. At ang lumabas na kulay ay green. Kaya green din na block ang kukunin ko sa ilalim. Nasaan ba yon? Okay, heto. So ilalagay ko siya sa ibabaw. Ganun lang kadali. Alam nyo bang noong 1983 pa sumikat ang larong ito? Naimbento ito ni Leslie Scott na isang Briton.
Tinawag niya itong jenga blocks na kinalaunan nakilala na lamang bilang blocks. Napakadali lang itong laruin, pero kailangan mong magdahan-dahan. Dahil kapag hindi ka nag-ingat, babagsak ang tore ng blocks. At kung kaninong kamay ang pasmado, siya ang talo. Siyempre, babawi ako. Next game, magpapagalingan kami sa paggawa ng eroplano. Eroplanong papel. Mas simple na ang challenge. Kailangan mo lang pabagsakin ang jenga blocks gamit lamang ang eroplanong papel. Simple lang kung iisipin, pero dahil malapit kami sa dagat, pinapadpad ng hangin ang eroplano namin. Teka, anong petsa na ba? Bakit hindi pa namin ito napapatumba? Kung pagkabagot lang naman ng kalaban, maraming solusyon dyan. Pwede kang mamasyal, maglaro o kaya magtugtugan. Pero kung gusto mong pagpawisan, bakit di ka sumali sa grupo ni Sir Nolan? Kapag walang klase, ito ang kanyang pinagkakaabalahan, ang magturo ng futsal sa mga mag-aaral. Ito ay isang adbokasiya na libre niyang binibigay sa mga kabataan. Maliban sa disiplina, maganda rin ang epekto nito sa ating katawan. Hindi lang ito basta isang libangan, kundi isang sport na kapaki-pakinabang.
Good morning po. This is my own training program of futsal in Legazpi City National High School. Our objective is just for fitness as part of our physical education classes. These are all grade 7 students. I'm training them for future selection in the school intramurals. During their grade 8 level, if there is a face-to-face classes, they will be chosen as a player for futsal in grade 8. So we are now ready for the intramurals. And next year, I'm going to train again for the grade 7, next level. So all of the grade levels must have teams.
Okay, paano po kayo makakasali dito? Ito po ay hindi pilitan, yung gusto lamang po sa lahat ng grade 7 ngayon. Next year, mga grade 7 naman. Pag grade 8 nila, team na ito. So paano makasali? Sasabihan lang ako sa messenger o sa ano, or sa anong place sila pupunta, puntahan lang nila yung venue para makasali. Pero hindi ibig sabihin lahat kayo ay masiselect.
Pagpipilian pa.
Apo.
Lahat tayo naghahanap ng mapaglilibangan. Pwedeng pampalipas oras o katuwaan lang. Pero ang oras natin ay nagiging mas makabuluhan kung sa kapwa-tao natin ilalaan. Tara, sama-sama tayong maglibang. Para sa aming mga loyal subscribers, gusto bang sumama sa aming next video? Game ka ba sa mga creative games? Kung sagot mo ay oo, pumili na ng size ng t-shirt mo.
Wow.
Let's play!